Get a little bit of gasoline. Welcome to another crime scene. Get a little bit of gasoline. Welcome to another crime.
Guys, pupunta kami ngayon sa Crocs. Sale daw yung sapatos. Yan. Papasok na kami, guys. Nasaan yung sale? Yan. Bibili daw sila ng sapatos. Sale daw, sale. Ayan. Ano, kanang gusto mo, Aaron? Saan? Yan, mura lang, guys. Nasaan? Hi. Aaron, ano yan? Ha? Nasaan yung sinasabi niyo sale? Nasaan nabili ni Kuya? Crocs. Mura, oh. Nasaan na yung magagandang sinasabi? Saan? Magkano yan? 79.
Ito yung sinasabi ko. Ay, na ito pala.
Magkano ba ito dati?
200.
Nasaan na si Aaron? Rainbow? Ha? Ang big naman yan. Ay.
Yan si Mami namimili. Pili ka na, Mami. Anong gusto, ano bibilhin mo? Ang dami sapatos. Pili na. Nasaan ang anong anak? Yung, di ba mayroong katul... Di ba sabi mo? Nasaan? <clears throat> Ano yan?
Meron dyan, oh, Lord.
Ha? Sale, sale. Ano ba yan? Ha? Letter siya? Patingin. Anong letter siya? Ha? Saan maganda?
Para sa kanya maganda na yung
Ito, Aaron, oh.
Star Wars na lang, anak. Not like Star Wars. Batman. Halina na. Halina kasi daddy na maraming pera.
<laughs>
Minsan-minsan lang yan si daddy na.
Minsan lang mga libre.
Halina. Ito pa, oh, meron pa sila kapatid na ito.
Kita pa eh, gayong ganito ang
Wow. Anong letter yan? Letter?
Oo nga, yung
Ha? B?
Kaya ano kaya maganda kay Put?
Asan yung nabili ni Kuya, te? Ano?
Pupunta sila rito? Yan o, mura oh. Kids, 59. 79. Mura ah. Oh.
Wala man daw yung light light. Do you have light?
<laughs> Pumili na si Aaron ng shoes. <laughs>
Uy, huwag ka nang mag-light.
Uy, ano? Mamili kaya ito
Siguro ganito ang size na Aaron. Size.
Asan binibili ni Kuya?
Yan, maliit yan lang din. Yung ganito yung
Huh. Ano anak? Gusto mo yan?
Ang big naman yan. Ano ba yung binili nila ano? Ganyan?
Yung may light. Ito may light. Ayun, oh, nagla-light pala.
Wow! Yan pala oh. Oh.
This is
I didn't even fly.
Ayun, there, there.
Yan oh, meron na dito oh.
Wow, that one is good.
Oh.
That's not light.
Have light.
Try, try.
Try mo.
Mas better yung ano, yung black.
That's not light.
No light.
No, there's a light.
Just try the size.
Tap. You tapak-tapak na.
No, small. This is small. Maybe after this.
Next size. The next size.
Next size. Do like this.
Or you do like this. Tap, tap, tap.
This, oh, you step.
Tap your feet.
Oh.
No, no light.
<clears throat> Nawala nga.
You like this. We like.
<laughs>
But maybe next size. Maybe 11.
There's no electricity.
Say, pili lang, pili.
Ay, dito lang sa
<laughs>
Come here, anak.
Iba lang is like
Uy, yung sapatos mo, baka yun ang
Ay, namimili na po. Nakapili na. Pili. Ano na? Ano na, Aaron? Ha? Wala ka napili? Ha? Kasya ba sa'yo?
I have no light. No light. I can wear my shoes.
Ano tayo ng 11 kaya? Ano, try mo nga 11. Uy, Ron! Halika na. Tingnan mo nga kung kasya ba sa'yo ang 11. Kung ang 11 lang ang size.
Yan. Wow!
Ah, 11 pala yung size niya.
May napili na. Ayan oh.
Hindi man yan. Uy, gusto niya yung may light. Maybe 11 lang.
Yan ba yung binili ni Kuya?
Kanya ito hindi ibinalik namin kasi wala na siya.
Oh. <laughs> Live yan. <laughs> Hi kaya, hi. Hindi yan live.
This one is too big, but that should be size 11. Size, no light? With light? 11. Size 11.
Yan. Yan.
Wow, so nice, so good. At, gabi.
Wait lang.
Tingin nga.
Sige. Try mo. Huwag mo alisin.
Ang ganda pala oh.
Wow, so good. So good.
Stop, stop, stop.
Eh, can I try? Size 11? 12? Then can we try that? No, come here now. Size 12. There is light. Light in the dark. Come here. Oh, this one. Hey, this one, this one. This one.
There's no electricity.
Wait, wait, wait. Wait,
We did not pay the bill.
yes. That one. Ay, mas okay sa'yo kanyang 12.
Maganda rin sa ano.
Ayusin mo. Ano mo?
Oh, malaki yat. Sakto lang bro eh.
Mas mahal.
Okay na yan.
12 na.
12 kaysa sa 11.
Ha?
Dapat sa
Baliktad naman eh Ron. Kabila yan.
Pero,
Magandang kulay siya no. Sige na. Yan oh, nice oh.
Try this one here. This one. Aaron!
hawak ko.
Come here.
Hindi ba masakit sa paa yan? Hindi yan.
Try go. Try go.
Bakit kasi hindi ka dyan magsukat?
You try also the. Why you afraid to try?
No, you walk. You walk.
Just kami namimili na lang ako.
Sige na. <laughs> Ito.
I think we are 12. Ah, yeah, there's light.
Okay,
<laughs>
Ate, anong ano? 12? 12 no? 12 na. No, I mean,
Ito, maganda ito.
this one, oh. The other one. Oh, ito. Ito na yan.
Eh.
Anas.
Just, ah.
Saan? Tingin.
No?
Wow! <laughs> Social ah.
Dapat yung mga nilalike mo, yung mga paa natin dyan, may maganda yung paa natin.
<laughs> Nakakaano yan. <laughs> Ito kasya to sa akin. <laughs>
Daddy, yung paa mo, huwag mo ilalive sa <laughs> Aaron, masisira yan. Hindi pa yan kaya. Come here, Aaron. Ayos na, anak. No, no. Come here. Ito na yung 12 na. Ito. No, this one. Yeah, that one.
Naglalabas sila ng ibang kulay.
Ayan na.
Ayan na guys.
Eh, mas gusto ko yung kay
Ito na, Aaron! Bakit hindi ka nagchichinilas?
Siyo na magbili. Maganda yan, Jess.
Alin ito? Maganda nga ito.
Size ano ba yung kay Siyo? Malaki yung kay Siyo din eh.
Ah, ito maganda rin, Jo.
Ayos ka? Ano ba yan? Ayusin mo.
Bigyan mo ng allowance
Suot niya?
Oh, tingnan mo, oh, kumikintab-kintab ang aking nail polish.
Maganda yan ang kulay eh.
Wow, ganda. Tingnan, Aaron.
Anong size ito?
Uy, anong ginawa mo? <laughs> Ha? Ano yan? Wow, nakapili ka ng Star Wars ah. Ang ganda. Tingnan, Aaron. Wow. Nice mo. Ang ganda oh. Ha? Saan ang lights niyan? Ayan, pambabae naman. Pili ka na, mami.
Maraming pera si Daddy. Hi!
<laughs>
Maraming pera si Daddy.
Ay, ikaw na magbabayad.
Ako talaga magbabayad.
<laughs> Yan, di pa po tapos namili ng tsinelas. Di pa tapos. Kahanap pa.
Daddy.
Oh, ano yan? Ha? Saan? Tingin niya. Big naman yan. Ha?
Ay, maganda yan ate.
Hmm. Okay, take mo. No problem. Take. Huh?
I cannot
Stuck? Huh? Saan? Saan ang stuck? Ay! Hi! Hi po. Si Aaron ulit. Buy daw siya ng shoes. Saan ang shoes mo?
No.
Saan?
Ay, stuck. <laughs> Ala. Stuck pala yung sapatos mo. Ha? Balik na natin to. Saan mo to kinuha?
Ready.
Ha?
Ready.
Ano, napili na. Ito pala, oh. Ito. Naku, papagalitan ka doon. Guys, okay na guys. Mamaya ulit. Bye.